Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Maayong buntag kaninyong tanan, mga kapamilya, Pebrero 16 tuig 2014 ug kini ang Gikan sa Masa para sa Masa nga mabati sad sa DXAB 1226 ug makita sa South Spot Sky Cable. Ako si Attorney Geraldine Chu ug ato lamang gihapon makauban sa pagtuki, pagsubay o paghatag katin-awan sa mga isyu, balita ug panghitabo diri sa atong dakbayan, walay lain kundili ang atong Mayor Rodrigo Duterte. Maayong buntag, Mayor.
Maayong buntag kanimo, Geraldine. Maayong buntag kaninyong tanan.
Kamusta ang imuhang Valentine's celebration?
Maayo man, wa pa matapos.
Awa pa. Okay, taas pa ang imuhang Valentine's celebration.
Oh, taas pa gabi, oh.
Dirita sa ato ang mga issue karon, Mayor, naa kay gipatawag nga meeting sa mga barkers, gipasidad-an ang mga barkers nga dili pugson ang mga drivers sa paghatag og kwarta sa ilaha ug ang pagpanghikap sa mga pasahero, labi na sa mga babae.
Binastos.
Oo.
Okay. Wa man ko na sila kahibaw nga naa ko sa ilang atubangan. Bagay, nagalakaw man ko ako rang usa. Mabitan ako sa imo, if I want to know the real situation diha sa ubos, nagalakaw ako ako rang usa kay ug magdakog akong sakyanan o akong security, makabantay man na sila. But I was really studying the situation for some time now. Ang kaning ato mga kanto, himuog terminal sa mga sakyanan sa di pasahero. Unya, ang makalangan gyud ang nagsamot kaning mga barkers. Kani na sila. Kay ilang usay pugnan ang driver nga di mo larga. Kay kan driver mahadlok man pong madakpan. Obstruction na eh. Problema ani nila kay ila po sa hadlokon ang driver, unya mangayo. Unya sama sa niadto, gipadakop ko naman na sila niadto. Naana po ng bisyo nga mo demand sila og presyo, pila ihatag sa ila. Extortion mo na. Ilang hadlokon ba? Lagi ilang gidunggad, man ako dito na kulata di at bang sa Ateneo. Nibalik na pod, unya, lakibaw nga nagsiyog tan-aw. Hasta ng mga babae, og gihikapon sa lubot, giingnan nako sila ayaw lagi. Ingnan ta na mo, kung barker ka, or whoever kinsay gustong mo tabang, gawas lang ka ng babae nga siguro na diferensya sa lawas, ayaw, di ko gustong body contact. Di ko gustong muhikap masigasa. Barker ka lang, gusto ka dispatcher, di tuloy. Dili ko gusto basig kaning laki nga imong gunitan. It's not Bad manners. Binastos ba? Labi na gyud og babae. Mao to ako silang gi padakop og usab niya, warningan ako. Gusto na na kay dili ug di mo motuo nako, ibawal gyud nako mga barkers. So wa mo'y panginabuhi. Nahibaw man ko nga nanaginot may bugas anang adlaw. So nagpa buta bungol na lang gani ko. Basta lang nga kung naa po'y gusto mo hatag ninyo, makakaon mo, kapalit mo bugas, kapamaon pamilya, okay lang. Pero sagulan gani inyong binuang, mausab ang istorya. Basig unsang butang nga ri sa siyudad sa Davao, may vendors man, may illegal man guna nana. But ako, because gusto ko nga mabuhi pod ang tanan, kay daghang kay itang ri sa Davao, and I want everybody to earn his keep for the day para na kay madala sa balay. Medyo timbang-timbang na lang. Gihangyo na akong taga Davao, nga mo kini mo kana. Luoy man po mga pobre. Uy, may lang ang mga kapital rin madato daw mabulahan, ang uban di na mukaon. May naman lang gani na kay nanginabuhi og tarong ba. Mo maning barkers. Ana na ilang warning, usab ingna mag suko na pud ni si Eta Rosales, pero gingnan ta mo pag makita mo paligsan ta mo tungas dan.
Unsang ahensya sa ato ang gobyerno ang naga-regulate ani sila, barangay, police?
Wala, wala, wala. It's an activity that's not really sanctioned. But it is also not allowed because you're contributing to the congestion kay imong i-detain ang kuan eh. Or you dilly-dally sa movement, sa mobility sa mga vehicles. Kay imo mapaistanbayon, hanya mag <laughs> hantod mo puno. Kana man god po tinuod, sa tinuod lang nakasabot man ko kay kaning jeep god gasolina go na. It eats a lot of fuel. Kung magsige lang sila largang pod nga bakante kaayo, malkansi man intawon. So, they're allowed a certain time. Ayaw lagi abuso. Mga na siguro magkanay mga about 2 minutes. Pero istambayan ninyo himuon yung terminal, di po kumusugot na ana. Because kamo ra pong naa diha, ang ubang mga pasahero, ang ubang driver, ato sila in lugar. It is always on the move. And you are allowed a certain privilege to park there.
Okay.
Wala ingon ana ang Davao, pantay tanan.
Okay. Dirita sa katong gisangpot nga kagubot ang mga lihok protesta sa mga militante atol sa pagbisita ni PNoy ug rally atubangan sa Kampanakan kung asa adunay mga nasamdan. Unsay mga pahinumdum nato sa mga nagaprotesta?
Kani magong sa kaning Protesta. Nakasabot man ko ana, it has been there since time immemorial. Wala pa ko mayor na ano na eh. So allow a certain degree of tolerance. Katong niya atong unang magkuan permit ako, wala ko ay gusto na ako mag-rally mo di sige rally lang mo as long as you do not stop traffic or delay the movement of people and goods and motor vehicles. Wala may problema sa ako. Katong sa Insular, murag wala, okay man nga to.
Kaning sa oo.
Kuan lang, sabot lang sila nga mo atras. Kadi man gyud mosugot ang pulis mo imo babagan ang dalan. Kani pong mga protesta kay haron mapansin sila, they have to create a noise and munang mo kuan sila mo tapok. Problema nga na kay usay di magkasinabot mo na mabukbukan. So kana na mahitabo ng photojournalist. But I have to investigate because the right to be heard. So two sides of the coin. Na istorya ng militante, na istorya ng police. So to be fair, imbestigahan una nako. Ang sa Panacan pod, nagubot ngadto, ako gitawagan si Garma, station commander. Inako, allow them to hold a protest there. Pagkahuman, ay ilang ugwan. Pagkahuman, they can go home peacefully, basta ayaw lang yun og barahan ng traffic diha.
So ang katong pagprotesta, wala gyud to'y permit.
Wala, di ko ginang sa Davao. Historically, di ko nag-isip permit. Sige lang, basta peaceful lang.
Wala po'y pananghid, prior notice.
Dili po ko, basta gawas og kanang dako na because you have to reroute the traffic.
Ah, okay.
Pero kaning kuan, gitawagan ako nga I will allow the protest. I do not really care if ang kanilang masamdan di makasinabot usahay. But I suppose that lessons are learned along the way. The best way is really to have a dialogue first.
Okay.
So ang problema ani ang panyera kay kaning nagprotesta dili tiga ngare. Taga norte o kung Balvale, unya ang ilang mulo militarization sa dito atong lugaran nila dito. So kani pong army, might as well tell you now, they are not in position to listen to you. Bitag nako sila, istorya mi ganina, ayaw mo og atong di mo pasudlog kampo sa mga atbangan on sila og loudspeaker. Well, kay saba mo po sige mo syagit, the only way to stop it maybe or to do away with the noise is really to just counter it with the noise also. And that is what happened. Pero ako gitawagan si patawagan ako si Garma. Nako, Nga you allow the protest.
Okay. Dirita sa inyohang pakigtagpo kay Presidente Aquino, unsa ang inyong mga nahisgutan?
Wala. Sundo, hatid lang ako.
Walang
Wala. Nilamano lang ko.
issues, specific issues na inyong na hisgutan.
Ano, welcome, Mr. President. Paghawa niya, ako, arrive Manila safely, Mr. President. Good mo tong duha ka sentences.
So sa ato pa katong naa siya function or affair diha sa wala na kay appeal.
Wala ko mulabot kay I was also busy talking to the kanang katong BIMP. Ako gitagbo Speakers Airport.
Ah, okay.
So I was assigned to do something there. So naay nangabot. So libot po ko.
So very, very brief ang meeting niyo ni Presidente.
Pag daog niya, siyempre ang host city ko ka, di ikaw ang mayor, welcome, Mr. President. Paglarga niya, linya po ka nga to, arrive Manila safely, Mr. President.
Okay. So, hapit na ang deadline sa ato ang pagbayad sa mga mihoras or mga real property taxes. Ang balita nato karon, miabot na daw og 1 ka bilyones ang wala pa nasingil sa ato ang City Treasurer's Office.
Dagko man gud ni over a period of time, di man basta-basta ni mga building ang amang imo nang embargohon. What will we do with the building og imo?
Ibaligya.
<laughs> No. It's not, that's not the way how to run a city. Magkasabot ka, you make a schedule for them to pay dahan-dahan.
So pwede na ay compromise.
Dagdag ko man gud ni, dili kay ingog dugay na ni, tagko ba nga dili day mga building.
Naa man mga penalties, mo hatag pod mo og mga kumbaga waiver on the penalties
Yeah, correct. Oh, okay. You condone, that's an exclusive domain of local governments. Basta hinay-hinayan lang bayad. Maybe we can condone the penalties.
and interest.
Interest na.
Na, okay.
Penalty. Surcharges, we can do away with it. Dili ana magpadagan og syudad nga <laughs> basta-basta ka na lang mo embargo ano. That's not a good.
Pag kana ba to collect the taxes, kinahanglan pa ba mo kaso ang ato ang syudad sa mga delinkwente?
Dili.
Dili na, diretso na.
Auction ka.
Okay. Pero so far sa history sa imuhang paglingkod pagkamayor, aduna na ba'y nahitabo nga pag-auction sa mga delinquent tax properties?
Kanang dagko mga negosyo dili. You do not do that. You do not do that.
Okay.
You just be diplomatic about the whole thing. Enter into a compromise, make a schedule, and hope that they would follow what's stipulated in that compromise there.
Okay. Ang mga
That's not the way how to run a city nga imong pamaligya, imong embargo.
residente diha sa ilalom sa Generoso Bridge gihatagan na lang hangtod Pebrero 20 nga bungkagon ang ilang mga structures kay sugdan na ang pag-repair sa main pipeline sa DCWD. Hangyo sila nga hatagan sila hangtod Pebrero, katapusan sa Pebrero una sila papahawaon.
May problema. Kadaghanan nga na mga migrants, mga Maranao, Wala ko'y problema. Ang total, ang bungkagon ka kanang agian mo lang sa tubo.
Okay. So naay uban nga okay ra, dili sila mahilabtan.
Yeah, kanang di magian, wala ko labot diha. I do not mean to destroy anything there. Except nga kanang magian sa tubo, they have to have a space there to move. Men working plus the equipment that will be used in the construction. So it will entail marginal spaces diha.
Kanang apektado, aduna ba sila kabalhinan?
Ay nanaaram po na sa gamay ra man pod, di man daghan. Kana dagong katong magian og tubo.
Okay.
Pero sa may tubo kadako di plus
So bahala na sila kung asa sila mamalhin.
In the meantime.
So pag nahuman na, buot pasabot, they can go back.
Basig sakyan nilang tubo, okay lang.
Okay lang na sa ato ang gobyerno.
Okay lang sa ako.
Walay problema.
Wa ko ikahatag nilang yuta, okay lang sa ako.
Okay. Dirita sa ato ang issue sa pagbaligya sa mga second-hand vehicles. Naa kay kuan panukala or imuhang patakaran nga ipasarado ang mga car exchange nga nagabaligya og stolen or carnap vehicles.
Panyera, nahibaw bang ka, I think once upon a time nag-handle ka gingon ani. Daghan ni sa Davao, di lang siguro mo ingon ka lang dozen cases, more than siguro man yung mga 50. Kani bang mga kasa, kaning mga sakyanan, mamaligya, mag-display mo diha. Kunya ang mga tao mo anhan ang hana mo palit. Pag-abot ngadto dai kinawat, paggawas ana, paggamit pod sa highway, paggamit nimo sa gawas, makita ka sa highway patrol, mahibaw man na sila actually. Kanang plate number, naa na sila code, ta kanang imong sticker, they would know.
Hot car.
Di lang po na nila isulti sa, wa kanay ko nasulti ngano, pero kibaw na sila. So, invariably, they are stopped in the public roads and highways. Unya inspeksyon nun, kinawat kay tampered ang serial number sa chassis. It could be the chassis or the engine number. Chassis tawag nila na. So,
So pag-ingon ana, ang katong nagbaligya pasarado diretso.
Dili, ang problema diha kay oh, pagdakop sa highway patrol sa police, unya mo adto sila nga to daghag daghag ang there are different sellers actually. Murag mag adalo, but you know,
Ang uban ibilin lang man na nila.
No. Because og naa kay kasa, imong kontrolado, you're supposed to control the entry there, whether or not those vehicles are stolen or not. It behoves upon you now to find out. Ayog ingon nga ni kuan man ni renta mo lang Congress akong kasa. No. Mahirap yung ganun. So ang ano no.
Ang uban ibilin lang, yan ay porsyento ang katong pwesto nga nagpamaligya.
Ay, it's about time that we correct that practice because it is not sound business. And it has resulted in so many injustices there. Lisod na, lisod na. So karon ang akong kuan is if you sell gikan basig unsang kasa diha, basta kana kinawat, Sa anti-fencing law.
Automatically liable.
Automatic. Oh, there's a crime committed. Kausara mo, I will, it's a crime. It's a serious crime. I will revoke your business license. So pagbantay mo, mingon, ano man guni sila mayor, space man lang siya, mo abayad sila. Dili ko mo dawat ana. I don't accept that kind of proposition simply because ug mo nang kalakiha, dali ra manghunaw tanan. And I said it's not fair. Nga daghang namalit nga sa Davao nga nawa na purnada ilang kwarta. Naa nga mga negosyante, mga dato pa. So I'm warning them para ma-simplify nato, we can pinpoint responsibility, criminal responsibility. Ang katong kasa, ang tag-iya sa kasa, I said it behooves upon him to find out really whether or not that car or vehicle being sold to the public are legit.
So mo check gyud siya sa LTO.
Bahala sila.
Okay.
And I said, ang akong na ako'y propose executive order, they have to get, una nimo ma-display, you get a clearance from the Land Transportation Office and sa Highway Patrol.
Okay. Executive order, wala ba'y plano nga ipasa nga ordinansa regarding this?
Dili na, dili na ko. Ay, ordina, dugay ka na ordinansa. Dugay ka naman istoryahan mag committee-committee pa, diretso na.
So ang sanction ng ani mayor is dili i-renew or i-revoke ang business permit. How about the filing of the appropriate cases, criminal cases?
That is for the Highway Patrol.
Ah, okay.
That's our not business. Sila, that focus ng trabaho sa ila eh. That's mo bitaw nag-highway patrol.
Okay. So, mahitabo ni ignorance of the law excuses no one.
Excuses no one.
Okay. Dirita, another instance na pod katong nahitabong bata nga napunitan sa usa ka hamtong nga babayi nga nawala niadtong Lunes ug nauli lamang niadtong Huwebes. 2-year-old child.
Ang iyang gitubag sa ako gabii nga nahiumo, nahimuot siya sa bata. She took fancy of the child. That's Onya, I'd like to remind everybody, kamo magkaroon, nakita mo ganina sa footage, na kamera, nakuha man siya sa kamera. Actually, ang nagtrabaho ni adto, ang anti-kidnapping task force na. Gitan-aw to nilang, kuan, kita ka sa footage ganina, nakuhaan siya sa Gaisano, naraw. Tanan nga rin sa Davao karon na ay
CCTV.
na CCTV.
So ang imuhang tan-aw, Tinuyuan to nga gikuha, gituyo niyang kuhaon ng bata.
Naraw na. Torpe. Pero gaba ng bihanang kaya ginako siya, you arrest her and book her for serious illegal detention.
Gigawas lang niya ang bata tungod kay adunay reward?
Wala.
Was that her motivation for returning the child?
No, I don't think so. Naro. Yan, ingon pa siya gabii nga atong unang panahon daw, fiskal ko, ako di gapapriso niya, kay gipatay niya iyang bana.
No, mo ano, gipatay ang bana, it's parricide. I don't, but she told the police that kailan mo na si mayor sa ako kaysa may gipapriso na ako na tutong fiscal pa siya. Siguro kaso sa korte.
So aduna na siya criminal record.
Maybe kay mo may ang sulti sa mga pulis. Gisultihan naman ko sa mga pulis. Pero napikal ko sa iyang ay sa mga nahimot siya sa bata, iyang gikugos, iya pong gigawas. Pag ito ba nako book her for serious illegal detention.
Okay.
Di ko masugot og inana kay kamong tanan, whether nga mangawat mog bata, may mapatay. Mangawat mog bata, dili inyo, nali maga ikabawad kag anak, mamatay kag Ginoo ko kung sa imong bation. Daghan na nga rin. So many instances nga sa Davao nga nangawa ang bata. Years ago na ako'y amigo, ano gyud makita iyang anak? And ang asawa murag patay na. Nawad aganag mabuhi. Listen mo na yung manana. Og if I allowed her to go scot-free in panyera, ang musunod niya, mugara.
So you're sending the wrong signal kung pasagdaan nimo siya.
No. She has to go to jail. It's a very serious crime.
So karon detain siya.
Pasan ko? Gipa padakop gina ko, she's detained. Ginan ko si CD.
So dili rason nga nahimuot ka sa bata nga dad-on na lang na nimo.
Ayaw pangawat og bata. Ngano mangawat mo? Nga, pag ingon niya nga nahiumot lang siya sa bata, iyang gikarga. Suko na ko. May tatog bata makita nimo sa dalan. But even then, basi og baga kwarta o kung di mo ko, you have to turn it over to the police. You're not supposed to take possession of it. How much more for a human being? The first thing that you should do is pasaan ang tindahan, ibutang nimo sa management or sa mga gwardiya na ibata gahilak ka rin. Or og sa dalan, idiretso sa police. Karon, nag inyo nang pasaan ng abi niya, iuli niya, okay na. That's not okay. Gina ko sa, that's not okay to me. Gina akong police. Book her for illegal.
So dili siya absuelto sa iyang pag-uli sa bata.
So,
Unsa man pud imuhang advice or maisulti sa mga ginikanan nga adunay mga gagmay nga bata?
ay, Ginoo ko, hasta ang ginikanan ako nakasab na singkahan ako nga nganong imo bang gibuhian ng dos-dos anyos? Ako, Ginoo ko. Akong tambag sa inyo, tinuod lang, it's an accepted practice na ibaligya na sa mga tindahan. Kanang inyong anak 1 year old, 2 years old, unya maglakaw-lakaw mo hikte kutob sa 5 years old or 6, 5. Nanay murag kanang murag iro ba? Pero dili iro, kamot lang.
Parang leash.
Oh, kamot, leash, oh, leash. Butang nimo nga sa imong kamot, ibutang magdagandagang bata, nataas og pisi.
Pag-abot sa escalator gunitin na inyo buhian. Karon gusto mo na po itambag ninyo. Palit mong dakong pisi. Kani mga banan liog niya bitad-bitarag asa mo paingon og di mo para karong Valentine's Day di mo uli.
Mura nag-iro.
Ah, murag iro.
Kung sa liog na gyud ihikot.
Labi na gyud karong Valentine's Day og dili mo uli.
Okay, so
Mo nay guyor-guyura. Ang akong tambag nimo, og buotan ba nimo bana?
Di butan.
Hikot sa bumper yun. <laughs> Pasirit.
Nang hinapos na pud ang ato ang oras, Mayor, aduna kay message una for everybody.
Sa tanan, actually, Valentine's Day man karon.
Oo. Oo, for the Valentines.
I greet everybody. Tanang konektado sa akong kinabuhi, mga anak, akong mga, oy, akong kan, mga diday, akong asawa ra. Happy Valentine ninyo. Oh, di sige, duha na lang si Honeylet og si Elizabeth kay sila ra may akong asawa duha.
Unsa man pud ang imo ang mga greetings nato?
Happy birthday kang Iking Irasuege og kang Lofre Zapanta. Belated happy birthday kang Mirna Romero Acto. Happy viewing kang Edwin Sorbeto.
Okay. Daghang salamat kay Alan Alforque for my makeup, Lizelle de la Cruz of Hair to Die For, Salon and Barbershop for my hair, Metro Lifestyle Fitness Center, Bloom Facial Spa, ug para sa atong lamiang pamahaw karong buntaga, daghang salamat sa Yellowfin Seafood Restaurant. Mga kapamilya, nahuman na sad ang atong episode hangtod sa sunod natong panag-uban-uban, maayong buntag kaninyong tanan.